Ngayong araw pala mga mare ay Monday. Tara, samahan niyo ako para ipakita kung ano yung ginagawa namin ngayong araw. Dahil hindi gaanong matao, kasi malakas ang ulan sa labas, kaya naisipan namin na magayos na lang. Yung mga inayos pala namin dyan mga mare ay baso, plato, pitchel, mga kung ano-ano, may basket, pangahanger, lahat ng nasa taas, lahat ng small item ay inayos namin. Sabi ko nga para hindi sayang yung oras, ay samantalahin namin ang pag-aayos habang walang gaanong tao. Nakakatuwa nga rin pala mga mare kasi yung mga kasama ko ay sobrang sisipag nila. Yung mga kasama ko pala dyan mare ay sina May, sila Gilbert, si Harold, si Daniel, si Adrian, at si Reden. Siyempre kasama namin dyan ng promoter na si Ate Kat ng Europe. Ang promoter na si Princess ng Eureka. Siyempre ang pinaka-special, si Vincent, ang nag-iisang prinsesang bakla. Hindi ko matandaan kung nabanggit ko na ba dyan si May, ang nag-iisang larva ng Home Alone. Siyempre mga mare, bago namin i-display ang mga yan, ay sinigurado namin na pinunasan muna namin bago namin siya ilagay dun sa rack. Kung magtataka kayo ay puro kami babae dyan, ayan, nagbubuhat kami kahit sobrang kasi kasama talaga sa trabaho yan. Panahon ngayon, hindi na mahalaga kung ano ka naman natin na ang kakayahan minsan ng lalaki ay kayang gawin ngayon ng babae. Yung mga trabahong panglalaki ay kaya nang gawin ng mga babae, di po ba tama ako doon? Tsaka nga po pala, kung makikita nyo ay palagi kaming may ginagawa. Kung makikita nyo, lalong-lalo na po ako, ako po kasi yung tao na kahit babae, hindi po maselan. Hindi naman po sa pagbubuhat ng bangko pero sanay naman po ako sa mga gawain, lalong-lalo na at kasama naman talaga sa trabaho yan. Hindi ko na rin naman iniisip kung gagaspang ba yung kamay ko kasi hindi naman talaga makinis ang kamay ko. Kaya po sa mga babae na katulad namin na mahilig magtrabaho kahit naalikabukan, kahit alam nilang gumagaspang yung kamay nila sa kahahawak ng kung ano-ano at nang dahil din sa trabaho nila, ay kudos po sa inyo and shoutout po sa mga babae na araw-araw nagtatrabaho para sa pamilya nila.
Isipin din natin yung mga ginagawa natin ngayong mga paghihirap ay magkakaroon din ng magandang kalalabasan o magkakaroon ng magandang resulta. Hindi man nakikita ng iba pero andyan si God, nakikita niya yung mga ginagawa natin and syempre siya na yung bahalang magsukli sa lahat ng mga ginagawa natin. And sa mga taong nagja-judge sa atin, hayaan lang natin sila. Pasasaan ba't mananawa din sila? At saka hindi rin naman sila yung dahilan kung bakit ginagawa mo yung isang bagay. Ang kailangan mo lang ay ipagpatuloy ang trabaho mo, magsipag ka, magtiyaga ka, at maniwala ka na balang araw, mas magiging successful ka sa kanila. And yun nga pala mga mare, yung ginagawa namin ngayon ay hindi talaga namin kayang tapusin ngayong araw. Kaya sabi ko nga ay kung ano lang yung matatapos natin at bukas ay ipagpapatuloy na lang natin. At nararamdaman ko na rin naman na napapagod na rin sila. At aaminin ko rin naman na nakakaramdam na rin naman ako ng pagod. Medyo mahirap naman talaga kasi na magbuhat, lalo't mabibigat. Hindi mo lang mararamdaman ngayon pero I'm sure pag uwi dun mo mararamdaman yung sakit ng katawan mo. Oh, happy pa din kasi at least may natapos ka, meron kang nagawa ngayong araw, meron kang nagawang kapaki-pakinabang, at higit sa lahat masasabi mo na nagawa mo yung trabaho mo ngayong araw. Kaya para kay Daniel, kay Gilbert, kay Reden, kay Harold, kay Adrian, kay Ate Kat, kay Princess, kay Vincent, kay May, thank you sa pagtulong and thank you sa paggawa. And ayun nga, sabi ko din sa kanila na magpahinga sila ng maaga para bukas ay meron ulit silang lakas para gawin ulit yung ginagawa namin at ipagpapatuloy namin para bukas para talaga makita namin kung ano yung kalalabasan neto. Para nga po pala sa patuloy na nanonood at sumusuporta ng aming page, ay nagpapasalamat po ako and hinihiling ko din po na sana patuloy niyo pong i-follow, i-like, and i-share yung mga videos namin. And maraming maraming salamat po dahil hindi po kayo nagsasawa na sumuporta sa amin. Thank you, thank you so much. And God bless po sa ating lahat.